Andito na naman nga ang iyong ina na hindi mapakali sa umaga. Pagkagising ko nga niya na naghilamos na agad ako para makapag-umpisa na.
Kung napanood
Napanood mo nga yung una kong vlog, talaga naman maaga ako nagigising at naglilinis ng bahay kaya maumay ka. Kung napapanood mo nga ito, oras na para maglinis ka din. Nung ako'y bata pa nga, hindi ko nga alam itong paglilinis, talaga naman pag inutusan ako ng mama ko, hindi talaga ako sumusunod. Pero nung ako nagkapamilya na, mahalaga pala ang paglilinis ng bahay. Kaya naintindihan ko na kung bakit Armalite din ang bibig ng mama ko noon. At yun ngayon naman ako na rin ngayon.
at kung
Kung dati nga tamad ako maghugas ng plato, ngayon naman ay ginaganahan ako maghugas ng plato dahil talaga naman ayoko nang natatambakan ng hugasin sa lababo. Ayan, balik na nga tayo sa paglilinis ko dahil naman minamadali ko na yan dahil yung baby sa taas baka naman magising at umiyak pa, hindi na ako makakilos. Dahil kapag nagising na si baby talaga naman nandun na lahat yung oras ko sa kanya.
dahil pagpasensya
Pasensyahan nyo na rin yung dustpan ko dahil kapag may toddler ka talaga naman yung mga gamit nyo wala na yung kamay. Baka nga sa susunod, yung walis ko, wala na rin hawakan yan. Pasilip-silip nga ako niyan doon sa taas para naman makita ko kung tulog pa yung mga bata. Tapos ko nga maglinis ng lababo, ayan na nga, nagmamap na ako ng sahig.
pagkatapos
Kung sa tingin nyo madumi pa yung sahig ko, ay halal, linisan mo na lang. Ganyan talaga yung sahig namin dito. Mapula mo madumi pero malinis yan.
akala
Pwede ka magsulat ng pangalan mo. Ay hala, nagpupunas na nga rin pala ako dyan para matanggal yung mga alikabok. Pagkatapos ko nga sa T V, sa salamin naman ako nagpupun. At isusunod ko nga yung mga bintana dahil naman na sobra naman ang alikabok nito. Na para bang isang buwan nang hindi napunasan. Fast forward na nga, ang sarap magkape pagkatapos maglinis ng bahay. Kapag tulog nga yung mga bata, ganito yung ginagawa ko. Ang sarap kasi mag-relax pagka wala kang binabantayan.
para
Parang ito na rin yung time ko para naman makapagpahinga.
One eternity later.
Fast forward na nga, umaga na nga to, gising na ang baby ko kaya naman naisipan ko ibilad ko muna siya sa araw. Para naman nakakalabas siya sa umaga. Dahil madalas nga maulan dito kaya hindi ko siya nailalabas.
Pwede na!
Pagpasok nga namin, nagulat nga ako dahil nakaupo na si Ate Hopia sa hagda.
Kaya naman nagisa.
Gising na nga silang dalawa ng kuya niya kaya naman sabi ko maglinis muna sila bago sila manood ng T V.
Gising na nga ang ate at
Kuya, si baby naman ang tulog. Ganyan sila sa araw-araw. Tinuturuan ko na habang bata pa para pag lumaki sila alam nila ang gagawin nila. Dito sa bahay tulong-tulong talaga kami sa mga gawain.
bawal
Ang tamad kung ayaw mong palayasin. Fast forward na nga ito, dumating yung aking sugar daddy, bumili siya ng ulam, siya na daw magluluto. Salitan nga kami dyan pagkatapos niya nga magluto yung mga bata pinakain niya na at pagkatapos nga nila ay ako naman ang kumain para siya naman ang susunod. Hindi ko na nga na-videoan yung pagkain ng mga bata dahil nalobat yung cellphone ko. So ayun na nga, kain tayo mga mare. O siya, hanggang dito na lang muna dahil mahaba-haba na ito. Salamat sa panonood!
When you say those things, I don't think you realize what they mean to me. Messing with my head, I'm going A D D. Keep the memories, 'cause I don't wanna be just friends. Now I'm on my own, scrolling through the messages all on my